Hello po, bakit karamihan sa mga stroke ay nangyayari sa loob ng banyo? Arman Buelva po uli, ang stroke, o atake sa alta presyon o high blood karamihan ay nangyayari sa loob ng banyo. Bakit nga ba? Dahil kapag naliligo tayo, una nating binabasa ang ating ulo na hindi dapat sana. Mali itong paraan, kapag binabasa natin ang ating ulo una, ang dugo biglang tataas at maaaring ito ay makabara sa mga ugat sa ating ulo. Ang resulta, stroke at posibleng kamatayan. Base sa maraming pag-aaral at mga ulat sa buong mundo, dumarami ang mga kaso ng pagkakalumpo at kamatayan dahil sa stroke na nangyayari sa pagligo. Ayon sa mga eksperto, kailangan sundin ang tamang paraan ng pagligo upang maiwasan ito. Dahil ang sirkulasyon ng dugo ay nagbabago sa tamang temperatura ng ating katawan, lalo itong nagpapabilis sa temperatura ng paliguan. Ayon sa mga doktor, kapag unang binabasa ang ulo, tumaas agad ang dugo. Ang panganib ng stroke dahil dito ay maaaring mangyari at mas lumalala sa mga sumunod na araw. Ano nga ba ang tamang paraan ng pagligo? Una nating binabasa ang paa, saka unti-unti itong itinaas patungo sa paa, tiyan, saka sa leeg. Mas mabuti kung umiinom tayo ng isang basong tubig bago maligo, o ilalagay ang tubig sa bibig bago basahin ang ulo. Ang paraang ito ay dapat sundan lalo na kung may alta presyon, mataas na cholesterol, at migraine. Ipasa ang mensaheng ito sa iyong pamilya at mga kaibigan upang maiwasan ang stroke sa pagligo. Arman Buelva po uli, God bless po.